Hello mga idol salamat kayo sa inyong pagsuporta sa kwa mga idol ha. Nga karon mga idol na alam ko eh, is hatag sa inyong nga pagpasalamat na ako kay King Lux mga idol. Salamat kay King Lux nga imo kong gitaga kabayo. Ako aning ginapangandoy sa so, kinaboy King Lux nga makakabayo ko. Busa salamat kay King Lux nga imo kong gitaga kabayo. Salamat po sa inyong mga idol nga inyo akong uh, gisir, imapod kong di like, comment. Salamat kay idol, ipalo ko idol. Salamat kay King Lags, nimo kong itagak kabayo idol. Dara mga idol ipakita na kung kabayo si mga, mga idol. Ako sang akong paal sa lobi idol ah. Wait lang idol. Dara idol oh. Kung kabayo idol, salamat kay King Lux I love you idol. Salamat kay si mong kabayo idol. Ara idol, pwede nimo sa idol. Puji punimu ni si Banggood Idol. Salamat ke Idol.